Di muna tayo maglalaro for today. Story time muna tayo, guys. Sa old account ko sa Roblox. I-search nyo, guys, kung ano, yung Mary 5 Miguel 2. Search nyo. I-search yun. Grabe, ang lungkot talaga ng story ko doon. Ang daming story na naganap nun doon eh. Ang daming mess. Daming ano, memories doon, guys. Nasira yung memories nung nasira yung dati ko cellphone. Yung Oppo, ano, Oppo Reno 2? Yun ba yun? Ma? Nung nasira yung Oppo Reno 2 na yun, guys. Ah, pati naban din yung TikTok ko nun, guys. Naban din yung TikTok. Ah, ngayong 2025, naban yung TikTok ko. January 2025. January 2025, naban yung TikTok ko, guys. Kasi nag-face reveal, pwede naman dati mag-face reveal eh. No? Pwede naman talaga mag-face reveal eh. Doon, guys, sa account ko na yon, pag sinearch yun, ang mahal ng bili, ang dami ko na talaga nabili doon, guys. Accessories. Accessories. Kita nyo itong avatar ko na to. Pinaghirapan ko to, guys. Pinaghirapan ko to. Sa pag-school ko, guys. Pinaghirapan ko to. Dati, ngayon pinaghirapan ko to, guys. Bawat ano, bawat school ko, 1. Tapos pag umabsent ako, minus 5. Yun, guys. Yun ang GCash, guys. GCash pa. Dati ang dami ko pang pera sa GCash, no, ma? Dami kong pera sa GCash. Mga 1,000, mga 10,000 o 9,000 ata yun eh. Grabe, guys. Sigurado, kamusta na kaya si ano dun? Ano, guys? Best friend ko yun, guys, eh. Tinuturing akong boyfriend dun eh. Pero hindi ko naman talaga sa gusto. Hindi ko naman talaga sa gusto eh.
Di ko naman talaga gusto si Hana guys. Eh, yun guys, kaibigan ko talaga yung best friend ko yun. Pero nung nawala na siya, naban na yung TikTok ko. Meron pa akong TikTok account na ano, na nakapollow ako sa kanya. Friends ko siya. Ano, friends ko siya guys. Friends ko siya. Sabi niya, akala ko tayo pa lang. Nasira ang pagka-best friend natin.
Isarado na yung pinto.
Yun guys, yun ang sinasabi niya guys. Di na daw kami best friend. Lagi niya lang, dati guys, lagi niya na lang sinasabi yun. Di na daw kami best friend. Ganyan, ganyan. Lagi na lang ganto, ganyan. Lagi mo na lang ako hindi pinapansin. Yun lang ang mga sinasabi niya sa akin guys. Lagi mo na lang ako hindi pinapansin. Busy ka na lagi. Yun na yung lagi niya pinapansin ko niya. Eh sana guys. Sana guys. Sana alam ko pa lang yung password ng cellphone ko. Ngayon. Sira yun guys eh. Pinayos ko na pero nasira. Aray ko, nasira. Nasira talaga yun guys. Nasira talaga yun. Grabe guys, totoo. Kahit mag-camera ako mamaya, katapos ko to upload din, nasira talaga yung LCD. Baka akala nyo nagloloko ako ah. Itanong nyo yung mama ko guys. Ma, nabasag ba talaga yung cellphone ko?
Ha?
Nabasag yung cellphone ko na Oppo Reno to.
Opo.
Oo daw guys.
Nabasag dahil sa kalokohan mo.
Nabasag guys. Narinig nyo? Dahil sa kalokohan ko guys. Dahil sa kalimutan ko dati guys.
You close the door.
Pinagsisisihan ko yung sarili ko.
Ay,
Bakit ako nag-upload guys? Di sana hindi na ako nag-upload dito sa... Di sana pag hindi ko ano, hindi, wala kayong kilala na pangalawang Slackers 4. Scatcher 4 pala. Di pag hindi ako nag-upload nun. Ano, meron kayong kilala na no, buti naman yung TikTok ko guys. Siyempre guys, hindi ko naman kayo papabayaan.
Da, tignan mo talaga, inaantay ka niya, oh.
Hindi ko kayo papabayaan guys.
Ano, get sama ka?
Grabe talaga yung memories na nangyari. Sobrang dami talaga memories na nangyari dati, guys. Grabe. Lagi na, lagi ako re-rep.
Kunin mo yung cellphone. Get mo dito.
Dinidelete pa dati ano ko, guys.
Yan.
Sabi ko, dinidelete dati yung ano ko, guys. Roblox. No. TikTok ko. Pero, binabalik ko, guys. Binabalik ko. Dito lagi yung TikTok ko, guys. So, meron din ba kayong old account sa Roblox, guys? So, papakita ko sa inyo yung account.
Oh, vamos ba?
So, ito yun, guys, oh. Ano, inalaw ko na dito sa, ang mamahal pa nito, guys.
Wait, wait lang.
Okay. Ano, ito, guys. Ito yung huli kong avatar. <laughs> Ito yung huli kong avatar. So, ikumpara nyo mo to. Ano, so tignan natin yung correction natin dito. Bes. Ang ganda na nag-ano dito ni Ana. Pili ko si Ana to, guys. Please. Pili ko si Tris. Si Ana to eh. Yung ano. Pag nag-TikTok kasi ako, bawal ako mag-TikTok eh. Kahit maghirap ako. Bawal. So, ang dami talaga nagawa. Ganap dito, guys. Grabe. Sana hindi ko sinira cellphone. Sana nalagay ko to. Kung hindi ko to sinira, wala ako. Wala ako dito sa YouTube nag-upload. Hindi ko sinira yun. Dito lang ako naglalaro mag-isa siya.